<laughs> Eto na naman po tayo mga guys. Ah, tapos na po kami mamili. Ah, kumpleto na po. Ah, meron na po sila, meron na pong ano, bag, tsaka sapatos. Ang medyas baka po sa online na lang po namin bilhin mga guys. Ito po tayo. Ito na naman ako. Lakad-lakad na naman sa isang lugar ng mall. Eh, ano tayong ginawa kundi maglakad-lakad na lang po. Pa-cute. Ayan. Ito tayo, oh. Tagal nila eh. Kaya mag-ikot-ikot muna tayo dito. Hmm. Sila. Eto na. May bag na, may sapatos pa. Ayan. Ito tayo. Ano, saan tayo? Update ko na lang kayo mamaya mga guys. Ito tayo, lakad-lakad na lang po tayo na naman ulit.